For today's ganap nga, ay umalis nga kami ni Bebo patungo nga sa lagi ko nga pinupuntahan dito sa Japan. Pero bago ang lahat, hindi ko muna nga sasabihin sa inyo kung nasaan nga kami sa parte ng Japan ngayon dahil kumain muna nga kami dito sa McDo. Alam nyo ba ang kabobohang nangyari sa akin nung araw na yan? Naiwanan ko lang naman yung cellphone ko sa McDo. Buti na lang nung binalikan nga ni Bebo, eh andun pa. After nga namin kumain, ay naghanap lang kami ng mga locker kung saan nga namin pwede iwan yung mga maleta na bitbit namin dahil mamamasyal nga kami ngayon.
Sa bawat mga train station kasi, eh, meron silang mga locker kung saan mo nga pwede iwan yung mga maleta nyo.
Maiwan na nga namin yung mga luggage na dala namin, ay nagpunta na nga kami dito sa baba para nga sumakay na nga kami ng tren. Bilis nga lang yung naging biyahe namin dahil malapit lang naman kami sa pupuntahan namin ni Bebo. Alam nyo ba guys na yung pupuntahan namin ngayon ni Bebo ay nakapunta na nga ako doon, pero ang kaibahan lang ay mag-isa lang ako noon. Sabi ko naman sa inyo, tuwing nakakakita ng bendo machine tong si Bebo, eh bumibili talaga siya ng kung ano-anong mga drinks at sabi niya nga sa akin, sana daw palagi daw may ganito sa Pilipinas. Pagod na pagod na nga kami ni Bebo sa kakalakad namin dahil sa buong tour nga namin dito sa Japan, eh wala kami ibang ginawa kundi lumakad, umakyat ng hagdan at kung ano-ano pa. Finally, nandito na nga kami sa Osu Kannon. Ito nga ay isang temple kung saan ito nga ay dinadayo talaga ng mga turista. Kung babalikan nyo nga yung mga nakaraang vlogs ko, ay nagpunta na nga ako dito at napakarami talagang bilihin dito sa Osu. Bago nga ang lahat, nag-aya nga si Bebo na magpunta nga muna daw kami dito sa Seria kung saan ay 100 yen lang talaga lahat ng bilihin dito. At ang 100 yen nga dito ay nagkakahalaga ng 38 to 40 pesos lang sa atin. Sabi, kabi-kabila nga ang tingin ko dahil napakagaganda ng mga item dito sa Seria. At isipin nyo yon, 100 yen, makakabili ka na ng mga quality na hanger at iba pang gamit sa bahay. Pero syempre, nagpipigil pa rin kaming dalawa ni Bebo na mamili dahil baka nga hindi nga ito magkasya sa mga bagahe namin. Pero ang isa sa mga rason ko naman kung bakit gusto ko na nga mamili dito, ito rin ay pwede kong pang-uwi o pangregalo kapag ka nakauwi na kami ng Pilipinas. Natandaan ko kasi nung nagtatrabaho pa ako dito sa Japan, halos araw-araw ako nasa Seria dahil napakagaganda ng mga item dito, lalo na nga yung mga makeup. Tingnan nyo naman to si Okasan, puti na ang buhok pero apaka-cute niya kasi namimili pa rin siya ng mga makeup. Ako, parang nakikita ko ang future ko kay Okasan. Siguro pagtanda ko, naka-eyeliner pa rin ako, naksyota. <laughs> Nagbayad na nga tong si Bebo at ako naman ay naglilibot pa dito sa gilid at nagtitingin kung ano pa nga ang pwede kong iuwi. Sabi, sobrang sulit nito dahil lahat ng yan ay nagkakahalaga lang ng 39 pesos sa atin. Sabi no, sana nga one time magkaroon din ng Seria sa Pilipinas. Nakapamili na nga kami ni Bebo dito sa Seria ay inalagay na nga lang namin lahat ito sa plastic at after naman noon ay lumabas na nga kami para malibot pa nga namin yung buong Osu. Bi-kabila nga ang mga paninda dito, kaya naman itong si Bebo hindi na napigilan na pagtingin sa mga sapatos na talaga namang makakamura ka. Hindi ko na nga na-videohan kung anong sapatos yung nabili niya dyan, pero after noon ay sinabi niya sa akin, dalhin ko daw siya sa mga tindahan ng murang cellphone. Tandang-tanda ko nga nung vlog ko to nung mga nakaraang nakaraang taon at nakakatuwa kasi ang dami talagang na-amaze. Sino ba namang hindi ma-amaze sa halagang 550 yen o 200 pesos lang sa atin, eh pwede ka na nga makabili ng cellphone. Bigla nga si Bebo dahil sabi niya baka daw makabili siya dito ng napakaraming cellphone at ipamimigay nga namin yun sa mga kamag-anak namin. Iba't ibang mga Brand nga ng cellphone na makikita mo dito at hindi lang naman cellphone ang meron sila dahil meron din sila ng mga tablet na talaga namang napakamura lang at gumagana pa. Hindi ko nga alam kung ano ang pipiliin ko dyan pero lahat talaga ng ma-check namin ni Bebo ay pwede pa talagang pakinabangan. Siyempre dahil mga second hand nga to, yung iba dito ay may mga defective na o may mga sira na. Kanya-kanya na lang talaga ng hanap. Gaya nga nitong mga nakikita pa namin ni Bebo, talagang kanina pa kami naghahanap dito dahil napakamura nito guys, sa halagang 300 pesos eh pwede ka na magkaroon ng cellphone dito. Ito namang mga iPhone ang tinitingnan namin ngayon ni Bebo dahil balak nga namin bigyan yung mga tita, tito at mga pinsan ko nga. Grabe nga yung mga iPhone 6 Plus dito, nagkakahalaga na lang ng 1,000 sa atin dyan sa Pinas. Alam nyo ba, pinaka na-amaze kami dito dahil yung iPhone 11 ay nagkakahalaga lang ng 7,000 or 8,000 lang sa atin. Kaya naman tinawagan ko nga yung mga kaibigan ko na gusto nga magpasabay na bumili sa amin. At sa isang oras nga namin pagkakalkal dito ni Bebo ay nakabili na nga o nakahanap na nga kami ng mga pwede naming dalhin o iuwi sa Pilipinas. Bali, dalawang tablet at limang iPhone nga itong napili namin ni Bebo. Pero sa totoo lang, wala pa talaga kaming idea kung kanino namin to ibibigay at kung ano nga ang magiging plano namin dito. Grabe, sobrang namurahan lang talaga kami ni Bebo sa mga presyo ng mga cellphone na to. Kaya talagang pinagbibili namin. Isipin mo yon, yung mga iPhone 6 Plus, nagkakahalaga na lang siya ng 1,000 sa atin. Tapos yung iPhone X na nabili namin ay halos 5,000 na lang. Yung iPhone 12 naman na pinabili nga ng kaibigan namin ay nagkakahalaga na lang na 11 to 13,000. Grabe, sobrang laking discount at napakalaking tipid sa mga nabili nga namin na to. Sabi ko nga kung yung store na to ay meron lang sa Pinas, eh talaga naman lahat ng tao kahit pulubi naka-iPhone. <laughs> Pero dahil madami-dami nga ito mga pinagbibili naming mga gadget, ito nga ay binabalak din namin ipag-giveaway sa mga followers namin. Ani naman namin itong napakaraming mga cellphone na to, kaya naman kung gusto niyo rin manalo ng libreng iPhone sa amin, ay i-share niyo lang tong vlog na to at syempre kailangan naka-follow kayo sa akin. Mamimigay nga ako kapag ka nag 1.5 na ako. Diyos ko, malapit na yun. Sino kaya ang mananalo? Matapos nga kami mamili ng cellphone ni Bebo, ay kumain lang kami saglit at after naman noon, ay inaya ko nga siya na maglaro ng claw machine. Mula kasi nagpunta kami dito sa Japan, talaga naman na-addict ako sa paglalaro nito. Kaya naglalaan talaga kami ng budget kapag ka nagpupunta nga kami sa laruan ni Bebo. Ito nga ang isa sa mamimiss namin ni Bebo kapag ka umuwi nga kami ng Pilipinas. Nung natapos na nga kami maglaro ni Bebo, ay inaya ko na nga siya kumain ng ramen dito nga sa palagi ko nun kinakainan sa Sugakiya. Sobrang mura lang kasi nung ramen na to at ito nga ay isa sa pinaka-paborito kong kinakainan noon. Uwi na nga kami ni Bebo nito at iniisip namin, sino kaya ang maswerteng mabibigyan namin ng iPhone? Naksyuta?
Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata.
Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag nyong kakalimutan ang aking referral ID. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpiliang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Nakadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyo i-cash in. Pwedeng 100 hanggang 50,000. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!